So ayan guys, no. Ito na lang po ang natira na ating babalatan ngayon. Yan po yung nakita nyo sa ibaba. Yan na lang po, dalawang pundok na lang po ito. Ito po yung isa idol, oh. Yan po yung isa. Yan. So dalawang pundok na lang ang ating babalatan ngayon. Ito na lang po ang natira sa ating binabalatan. Ayan po idol. Oh, kita nyo. So nandito na yan sa malapit sa landahan. Ayan po yung landahan idol, oh. Yung nababalatan natin nung una, nung unang vlog natin, ito po. Ito na po siya. Nakarga na po dito sa landahan. Ayan po. Lulutuin na ito bukas. So ngayon, babalatan natin itong dalawang pundok. Yan na pundok at saka yung isang pundok yun sa ibaba. So halika kayo guys, samahan nyo ako sa aking pagbabalat ng niyog. Ayan, samahan nyo ako guys. So magplaster tayo ng ating kagamitan ngayon. So halika kayo guys, samahan nyo ako. Guys, ang ating babalatan ngayon na niyog. Dalawang pundok na lang ito, yung isa nasa, nasa itaas. So ito po yung gamit natin, yung bara at saka itong tinatawag sa amin titipon. Kasi pag malayo na, kailangan mong ilapit. Oh. Ngayon, kailangan natin ibaon ito sa lupa. Dito. I-plaster natin dito para makabalat tayo ng niyog. So tingnan nyo guys kung paano iba-, ibaon ito sa lupa. Ganito lang yan guys, oh. Oh, matigas yung lupa. Kailangan talaga mabaon. Malapit na, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang talaga. Yan, nabaon na. Idol, sa lupa. So, magsimula na tayo sa pagbalat ng niyog. Yan, ito po, oh. Parang ulo ko kalaki lang. <laughs> Ang liit-liit eh. Ah, hinihingal talaga ako idol. Sobra. Nakakapagod kasi sa pagbaon lang sa lupa, napapagod ka na. Lalo na kapag nagbabalat ka na. So, what's me idol, samahan niyo ako sa trabaho ko. Hinihingal muna ako. Oh. Mga idol, magsimula na tayo sa ating pagbabalat ng niyog. Yan ang sisimulan natin. Samahan niyo ako idol hanggang sa katapos, hanggang sa dulo ng video na ito. Hmm? Matigas dol.
Maraming salamat pala idol sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Yung hindi natin nabalikan, huwag kayong mag-alala. Pag makauwi ako, babalikan natin yan. Kasi busy pa tayo eh. Nasa bundok tayo ngayon. Yung landahan namin idol, andun harap mo. Andun, yun sa ibabaw. Sa itaas, yun, yun landahan. At yung may tent, dyan po kami natutulog mga idol. Kasi kapag umuwi ka pa, hindi ka makaagang magano. So ayan. Matigas dol. Sipag lang talaga dol. Kasi hindi tayo magsumipag nito, wala tayong kakainin. Yan. Kita nyo dol. Matigas lang talaga dol. Ang niyog. Ang balat ng niyog. So ito malaki. Malaki-laki ito. Kasing laki ng pagmamahal ko sa inyo dol. Yan. Laki, malinis, di ba? Kita nyo dol. Malinis na malinis talaga. So ayan guys, malapit na tayong matapos. Kunti na lang oh. Yan na po ang nabalatan natin. Ayan po idol. Kunti na lang. So samahan niyo pa rin ako idol. Ah, dulas talaga.
Kalat. So marumi, kailangan linisan. So natin yan. Ayan.
Nipis. Napakanipis yung balat. Idol. Bab mo na. Yan idol, kunti na lang oh. Ilan na lang piraso? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-three. Biglang tumigas. Ah, ikaw. Ipit. Ay, kita ay.
Niyog pa to. So yan po idol. Natapos din tayo. Sa wakas, sa awa ng kaitasan, sa Diyos. Natapos tayo. Tingnan nyo idol, <laughs> grabe ng pawis to. <laughs> Pawis na pawis to idol. Okay.